Time is up!
Ang total na nakaing marshmallow ni Boobay, 3 sa loob ng isang minuto. Kaya kayang talbogan ng partner ko, si Boobay?
Marian, extra ready ka na ba, partner?
Alam mo, bumabalik ako, promise. Ang daya nito.
Partner, extra ready ka na ba?
Ang dali, atat.
Magkaalaman kung sinong gawa ang ilong.
Excuse me.
Ready? Go! Nagsimula na si Marian.
Balik ka na.
Ayan na, malapit na! <laughs> Uy, namatay.
Ayan na.
Hindi ako abot. Iusin niyo to.
Ayan.
Ang dali lang.
Yan.
Ilapit niyo naman konti.
One time, big time, go.
Oh, one time, one time.
Oh, ayan, ayan.
<laughs> Ginamit na ni Marian ang dila, pero hindi pa rin nahuli ang marshmallow.
Hindi ako mapayag na wala akong makain.
Oo.
Eto na si Marian.
Ay, yung chocolate lang kinukuha.
Mukhang inaamoy-amoy lang.
Yan.
Nilabas. <laughs> Nakakuha na ng isa si Marian! Nakakuha na!
Naninigas yung katawan.
Time is up! <laughs>
Kumakatawa ka, partner, ha? Humanda ka. Ikaw na ang susunod.
Ang bilang ng nakaing marshmallows ni Marian, isa! Isang marshmallow sa isang minuto! Nako, yan yan ha! Paano ba yan? Baka ikaw ang talunan dito.